Sige, gagamitin ko.
Baka binayaran mo.
Ba't ka magbabayad kung wala ka nabili?
Oy. <laughs>
Kasalanan mo yan, tanga ka.
Tama nga naman, tama nga naman.
Eh, makakalimutin kasi to. Mamaya,
Oo.
Ikaw ba, sinabi ng tindera, wala, magbabayad ka pa rin.
nailapag niya doon. Yan.
Picturean pa, kaarte mo naman, tela mo.
Oo, may tubo yan.
Wala, 100 lang yan, tropa naman eh.
Tropa, babawas na bayaran mo sa akin mamaya ah.
Kinilatis.
Oo.
Kilala ko to ya.
So ayun guys, good morning. Kape.
Kape. Pares, masarap, pares.
Pares.
Saan galing yan?
Puta na, saan ba galing yan?
Pero nga motor mo, bili ko ng ano.
Yeah.
Lugaw.
Oo.
Pumasok may hinahanap.
Ano yung Bert?
I-off mo ngayon, boy.
Sige, gagamitin ko. Yung pera dito.
Gago. Kay Robert yan, bumili yata si Bert.
Ano sa akin tong...
Bert!
Uy, Bert! Oo, oo. Tulungan mo nga!
May pa ba today?
Ano ba buksan compartment ng motor mo na to?
Hindi compartment, di marunong.
Kalabaw lang.
Ang di tumatanda, ano.
Nakalimutan ko.
May nakalimutan ka, no? Ay, bili na ng 20-20.
Huh? Pog.
Ano ba yun?
Kainitan, Bert! Nandiyan ka sa biladan.
Kainitan na ka. Ayan tayo eh.
Kaya nangungutim eh.
Tapos magre-reklamo pagka ano.
Ano ba yun?
Ano yun?
Ano ba yun?
Ano yun?
No, wala yung pera ko.
Loko.
Pera mo? Saan ba nilagay?
Pera mo.
Baka sa wallet mo. Di ba nakawalit ka kanina?
Wala na nga laman to eh.
Tingnan.
Wala na.
Baka bumili ka, di mo na ayaw kuha yung sukli. Bumili ka ba?
Hindi, alap.
Oo!
Ay, binili mo, kasi binili mo. Baka pati binili mo, iniwan mo.
Wala nga nang bibilin ko.
Ha?
Wala nga yung binibiling ko. Kaya nga dapat meron pa akong pera.
Eh, baka doon mo naiwan.
Ba't ka magbabayad kung wala ka nabili?
Baka binayaran mo.
Oy. <laughs>
Kasalanan mo yan, tanga ka.
Tama nga naman, tama nga naman.
Eh, makakalimutin kasi to. Mamaya,
Oo.
Ikaw ba, sinabi ng tindera, wala, magbabayad ka pa rin.
nailapag niya doon.
Oh.
Ay, ikaw na ibigay mo agad.
Oh, yun nga lang.
Kaya nga.
Siyempre, magtatanong ka muna pag bibili ka.
Baka nagpagupit ka. Pagupit.
Kailangan ba yun? Pera?
Bayo!
Peramin ka na lang.
Pera min.
Magkano ba?
Oh, pautangin mo.
Oh, sige, pahiram mo lang ako.
Magkano ba kailangan mo?
100 lang.
100?
Balik yan, 120
Oh,
Baka meron dyan.
ah.
kailan mo ibabalik to?
120 yan.
Di mamaya lang din. Pagka nagka-diskarte na ako.
Yeah!
Ayaw pa maniwala.
Baka galing sa madumi yan.
Freedom boys!
Bisa mo na.
Kailangan, pipicture ako muna kaya abot ko muna sa'yo ah.
Ano, may tubo na yan.
I-picturean pa, kaarte mo naman, tela mo.
Oo, may tubo yan.
Wala, 100 lang yan. Tropa naman eh.
Tropa, babawas na bayaran mo sa akin mamaya ah.
Kinilatis.
Oo.
Kilala ko to ya.
Tunay yan.
Ang kilala, paano mo kikilala yan? Mukha mo ba yan dyan?
Hayop ka eh, isang mukha lang nandyan.
Isda pa yung nasa likod niyan, oh.
2.50 to ya.
Oh, dalawa nga.
Oo, oh, 100.
Ano ito dala ko kanina eh.
Eh, katanga mo yan, maraming 50.
Ay, ay, ay.
Ikaw lang may 50 rito.
Oh, ikaw lang ba?
Assuming pala, assuming pala.
Sige na, mas na.
Ikaw lang inimprentahan?
Oh, bayaran mo sa akin mamaya.
<laughs> Kautang.
Maraming nilabas sa ganyan si Bongbong.
Akin to eh.
Ano ka bayaran mo sa akin yan? Sige na.
Tayo, pampare sana yan.
Anong sa kanya? Nang angkin ka pa? Pinautangan na lang, nang angkin ka pa. Bayaran mo yan.
Bayaran mo yan, 120 ha.
Ay, makakalimutin.
Parang akin to eh.
Anong parang sa'yo?
Magkakamukha naman lahat ng 50.
Hindi na nga, bibili na lang ako ulit.
Pero kayang ibang mukha yung 50. Raul.
Okay.
Lakas nito.